Diskarte tips kahit ikaw ay hindi pa monetize sa any social media mo, pero gusto mong kumita? Well, tapusin mo ang video na to. Maricel Butad po, isang masiskarte sa buhay. Alam nyo ba, gusto ko talaga na tumutulong sa mga taong interested din, at the same time, yung willing talaga makakreate ng produkto. Sila yung mga madidiskarte sa buhay, of course. And hindi lang yon, mga content creator. Alam nyo ba na nung gumawa rin ako ng content, sobrang ang goal talaga is mamonetize at kumita. Kaya ginalingan din naman natin. Halos ilang video din ang pinupost ko, pero wala pa rin talagang nangyari. Ang problema pala is magulo. Wala ako yung tinatawag na target market. Sino ba yung mga gusto ko talagang tulungan? At uh, dito ko na-figure out ngayon. Nasolusyonan din kahit papaano naman yung ating problema sa matagal na ng panahon dito sa pagko-content. At dahil lang yon, nag-enroll tayo ng program ni Kasosyong Arvin, no? Ang K M C C about content creation, pero ang dami pang bonuses ang binigay sa amin. Kaya naman, I'm so happy na kahit papaano po ay nag-decide na rin ako to uh, invest sa aking personal development. Oo, first time and medyo mataas siya ha. Investment talaga. Pero sobrang hindi ko ito pinagsisihan. Dahil dito, mas naintindihan ko ang content creation at hindi pala ito more on kita-kita, maraming followers, maraming views. Alam nyo ba, talagang nung nag-umpisa ako, sobrang follow to follow pa yung ginagawa ko. Yes, kasi nga gusto ko na, ay ang dami ng followers, dapat maraming views. Kaya sinishare ko kahit saan-saan na lang. And ayun, sinisend ko sa kaibigan ko, ganyan, sa mga friends, ganyan. Kaibigan, friends, ganun din, isa lang din pala yun. And doon sa family, uy, follow nyo ako dito, oh, isubscribe nyo ako dito, ganon. Yung aking ginawa talaga noon. So yun na nga, babalik tayo doon sa personal development na nag-invest tayo. And doon ko talaga nabigyan ng halaga, value, na ah, okay, sa pagko-content pala is hindi lang all about ng views and followers, kundi ano ba yung gusto mong itulong, ibigay na tulong. At hindi lang din doon. Nalaman ko din na kailangan talaga is meron kang tinatawag na niche. Sino ba talaga yung mga pinaka-target na mga taong tutulungan mo? And sobrang buti na lang nung umattend din ako ng isang seminar, yun ang itinuro. Paano ba talaga yung pagkuha or paano ba talaga aalamin kung ano yung niche na gusto mo? And alam ko sa sarili ko, isa ako madiskarte sa buhay and gusto kong tulungan ang kapwa ko madiskarte sa buhay. At hindi lang yon.
Sila yung mga very specific na gusto kong tulungan, yung mga content creator na sobrang hirap sa tech, sumasakit ang ulo pagdating sa tech, at yun nga ay gusto nilang gumawa ng sarili nilang produkto pero sobrang hirap naman sa tech, ganon. So yun yung natutunan ko na, ah, okay, dito ko na nalaman ang pinaka-niche ko sa langsala na sila talaga yung pinaka-gusto kong tulungan, and I know for sure na may maitutulong ako sa kanila. So, ngayon, ano yung matutunan mo sa video na to? Dalawang diskarte tips na kahit hindi ka pa monetize sa iyong mga any social media mo. Ano ba yung langaw? Bakit may langaw? So, eto, tuloy. Dalawang diskarte tips na kahit hindi ka pa monetize sa any social media account mo. Excited ka na ba? Una is, mm-hmm, sell first, create na mamaya. Yun yung una po nating ginawa at yun nga ay ang digital na mga product services and affiliate. Doon talaga ako nagsimula. Alam nyo ba, sobrang um, happy ako na kahit hindi pa ako monetize, no? Which is, doon din tayo papunta naman, mamumonetize basta tuloy-tuloy lang sa paggawa ng content. But at the same time, kumikita ako kahit ay gumagawa ako ng content and sobrang nai-enjoy ko pa. So, ganun lang ako nagsimula, okay? Yun ang ating unang diskarte tips. Ibenta mo muna, then saka mo gawin, then ayun, yung digital na mga product services. Kung ano yon, ituturo ko sa next video. Kaya tumutok ka pa dito dahil meron pa tayong pangalawang diskarte tips at yun nga ay ang mag-join uh, sa mga community na aligned po dapat sa iyong niche. Kasi hindi lang dito tayo ay nakikipagkaibigan, kundi dito po ay nagkakaroon tayo ng suporta sa isa't isa at makilala yung iyong produkto. At the same time, magkakaroon ng collab. So yun yon. Kaya naniniwala ako na hindi lang sa views, hindi lang sa followers ang unang basihan para kumita ka. Bagkus, meron pang diskarte tips na magagawa upang ikaw ay kumita while gumagawa ng content. Tanggalin mo na yung paniniwala mo na, um, okay, five, five months ngayon, mamumonetize ako. Well, nag-iiba na rin ang algorithm ng bawat mga platform na kung saan ay mas nananaig ang pagiging original na content. At napatunayan ko din yon kasi nga nakakabenta rin tayo kahit ay nagko-content ng ganito. Parang sa pinapanood mo ngayon na video, no? Na andito ka pa rin ngayon, very interested ka, and sobrang nai-enjoy lang ako, nagkukwento lang ako sa inyo. Ayun, kung gusto nyo pa po ng mga diskarte tips, ano pang ginagawa nyo dyan? Mag-follow na kayo dito sa ating community.
Ang Maceskarte sa Buhay. Ang ating layunin dito ay makatulong sa mga madiskarte sa buhay na katulad ko, content creator, na makapag-launch ng sariling produkto ng hindi sasakit ang ulo. Okay, game? Follow mo na kaagad yan. So, yun lang naman ang uh, gusto kong i-share sa inyo. Hindi nyo po talaga naman sa pagsisimula ng content or ngayon, no, sa kasalukuyan nagko-content kayo, wag nyo po na pangarapin lang na tumaas ang views at uh, maraming followers, kundi gumawa ng content at kikita while nagko-content sa pamamagitan ng nabanggit nating diskarte tips, ang digital na mga products, and at the same time, yung magkaroon ka ng community. Alright, so always remember that success is start when you decide to begin. O siya nga pala, nabanggit ko ang digital products na gusto kong i-share sa inyo na kung saan ito dito sa tatak ng t-shirt na to is pinapaalala sa atin, hugot ito nung mga hindi pa rin makapag-decide, kaya mag-decide ka na ngayon. At sa ating tote bag na begin, ayan, so paalala sa inyong lahat na yan po ay kapag sinuot mo at dala-dala mo yan, sobrang i-remind ka na kailangan mo nang simulan talaga, lalo na sa taong ito, kalahati na ng taon, kaya ano pang inaantay natin, simulan na. Kahit hindi magaling sa tech, mag-message ka lang, mag-follow, mag-share, mag-like, and subscribe this channel para sa marami pang diskarte tips na maibabahagi natin. Yun lang, and bye-bye!